Yikes.
Nangangagat kaya yan?
Yeah! Ano ginagawa nila, oh?
Ay.
Yeah. Yuck! Nanlalamig yung... <laughs> Nanlalamig ako.
Ayun pag isa, oh, nakapa.
At naman, dami nila nakakumpul, oh.
Ayan, oh.
Nananayo balahibo ko.
Kinakain kaya yan?
Ay, ito yun.
Sumakay, oh.
<laughs>
Parang ikaw. Sumakay kay tatay mo. O, tingnan mo, sumakay.
Ay, gumagapang sila. Ang kulit.
Sumakay nga. Sumakay.
Kadiri naman yan.
Aray, ano ba yun, maglakad, oh.
Parang sakang eh. Ay, umikab siya. <laughs> Lumilingon siya, oh. Bagal mo maglakad. Takbo!
Iguana nga.
Mas maganda iguana kaysa sa bayawak. Iguana, iguana.
Bakit ang dami naman bukol-bukol yan?
Bakit ang scientific name niya iguana, iguana? Hmm?
Ang dami naman bukol-bukol.
Oo nga, no. Pwede ngong pang drums eh. Kutok, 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 kutok.
Kana.
Ito, ano to? Ano yan? Iguana din? Ayun, oh, yung cute na ano.
Ay!
Yay! Mukha siyang dinosaur.
Ito kaya kamukha yan.
<laughs>
Yan.
Yay, mukhang dinosaur. La! Oo, usa. Nga, dami usa sa atin.
Kawawa naman.
Uy, mama! Ang laki! <laughs> Yun, oh! Ayun, oh!
Ay, nakatali.
Ano yan? He! Nakalingon siya sa akin. Uy, may lumilipad eh. Wow! Laki dun, oh. Parang, alam ko yun. Ito, mama, tingnan mo. Yun, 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 yun. Ay, uy.
Di, ang kapatid mo.
Ang kapatid ko. <laughs> Lovebirds. <laughs> Tingin.
Sino yung isa, oh.
Tumatawid eh.
Oo, lalaki oh, laki.
La, la, la. Ba't namumula yung puwet niya?
Nakakaupo. Tanda na.
Ah, ganun ba yun? Guy! Laki ba yan?
Right.
Eh, may almoranas, oh. No? Gusto mo ba hemorrhoidectomy? Oy, may hemorrhoids ka.
Grabe din mo. Oh, ay, oh. Ano ba sound nitong ibon na to?
Ay, marunong siya, oh. Hawakan ng kamay niya.
Sa?
Tapos kinakain niya, oh. Oh.
Ay, oo nga, no.
Oh, kita mo.
Ang galing, ang cute-cute niya. <laughs> Ang daming puting ibon dito. Ay, ano to? Ay, mama, mama, di ba ito yung parrot na ano?
Ay, oo. Ganda, oh.
Ngayon lang nakakita niya sa totoong buhay. Ayan, lovebirds.
Ibang kulay.
<laughs> Oh, tinadya ka niya.
Oo. Ayan, blue. Padilaw. Yun naman, blue, orange.
Rainbow. Roy G. Biv.
Kaya
Oh, red, orange, yellow, green, blue. Uy, oo nga, Roy G. Biv, ang kulay niya, ang galing.